Ano ang madalas kong kinakain nung ako ay bago pa lamang sa paglo-low carb? Yan po yung madalas na tinatanong sa akin. So ito po yung sample na madalas ko pong niluluto nung kami po ay nagpapagaling pa. Ito yung tinatawag na adobong puti. So narito po kung paano ko po siya niluluto. Una, nagigisa po ako ng sibuyas at bawang. Maliit na sibuyas lang po at saka bawang po. And please don't forget to like and follow po para updated tayo sa ating mga low carb meal, low carb kaalaman natin everyday. Thank you po and God bless. So itong adobong puti, pwede rin po sa pork. Pero this time, gagamitin ko po ay chicken. Naglagay na po ako ng manok, asin, at paminta. So ang gagawin ko po dito, sinasangkutsa ko po siya. Ginigisa ko maigi para po lumabas yung kanyang natural oil. At sa mantika po, coconut oil po yung ginagamit ko po. At kung umabot ka po sa part na ito, pwede po bang malaman kung gaano na po kayo katagal na naglo-low carb? Thank you po. Ako po ay four years na sa paglo-low carb po. Yan. So after natin masangkutsa, kapag ganyan na po na lumabas na po yung natural oil, mag-a-add na po tayo dito ng water. Kayo na pong bahala kung gaano karami. Ang purpose po nito, pakukuluin po natin na matagal para po mas maluto yung manok. Then ito po optional po yung chicken liver. Yan, nag-add po ako. Then after nyan, nag-add na po ako ng suka or yung vinegar natin. Yung vinegar po natin, yan, takpan lang natin tapos pagkakulo, yun na po. Okay na po, meron ka na pong napakasarap na adobong puti at boiled egg at konting gulay lamang. So stay healthy, stay low carb po.